Incy Wincy Spider went up the water spout. Ayaw. Umpa mumpa. Umpa mumpa. Pow pow pay, fun to say. Pow pow pay, it's the way, yeah, yeah. Ay, my cleavage, my didi. Oh, my didi. Hi. Hello. Hi. Hi nga, ano? Hi. Oh no, andyan na si Crush. Kamusta naman ang hair ko? Buti na lang di na-dry ang hair ko, 'cause I came prepared. Nagpalmolive ako. Ilugay ang hair, sumabay lang sa flow. With Palmolive, come on, let's go. To the left, to the right, umikot ng sabay-sabay. Bye-bye, suklay, do the Palmolive finger ko. To the left, to the right, umikot ng sabay-sabay. Lumilipat sa gaan ang hair ko. Magaan ang feeling, magaan ang feeling, magaan ang feeling with Palmolive Naturals. Oh no, andyan na si Crush. Kamusta naman ang hair ko? Tayo'y mag-8-8. Ayaw mo? Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Boom tiyaya, boom. Ayaw mo nun? <laughs> Boom tiyaya, boom tiyaya, boom yeah yeah. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng pipi niya. Mapanghot-panghot, mapanghot-panghot ang pipi ni Julia. O, dali na, halika na. Dito, dito. Come here, bebe. Ayaw. Saan tayo pupunta? Umuulan sa labas, bawal. Oh my God! Bye-bye! Bye-bye! Oh, hello! Hello? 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 Ito nga, hello? Hello? Hindi. Saan tayo pupunta? Dede? Dede? Hindi. Saan ba talaga? Ay! Diyos ko po. Oh, kilikili, anak. Dito, dito. Siksik. Siksik na sa kilikili ni mama, anak.
Pakit nga, pakit nga. Ay! Ano ba yun? Isa pa nga. Dito ka, dito ka kasi sa akin. Lapit ka dito. Dito ka. Selfie tayo, anak. Selfie tayo. Selfie! Kasama ako, hindi lang ikaw. Ayaw mo kasama si Mama?